Hindi, meron na dyan. Meron na dyan da, ang mami niya.
Kaya nga.
Ay, pasok-pasok ka dun eh.
O ba, ba't ba dali? Para kanting ah.
Oh, meron na nga siya. Meron na siya.
Ano ka?
Meron silang
Dito sa kita yung hot spring sa gitna.
Hippopotamus. Wag na, meron na dyan eh.
Dito na tayo.
Ito, hippo, hippopotamus.
Ito, wala pa rin kayo.
Ayan, oh.
Meron tayo ganyan.
Ayan, mga baka.
O baka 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 yun naman, iyanin mo na. Nakakasama na yan. Bukod na rin na yun.
Oh, nakatira bang bayag mo? Ay, nakatira.
Tignan nyo, isang hakbang doon. Ay, tumakbo kasi.
Ay, hindi maganda na tatakbo doon. Madalas hindi na binabago.
Ang ganda ng view dito, oh.
Ulam sa mga
Mamaya, Melen, dito may, may mga isda dyan, oh, na ano dyan.
ay, ito basa dito.
Okay, picture mo sa isda. Tubog kayo dyan.
Hindi, hindi.
Ah, dito sa sa isda.
Nasaan yung mga isda dito?
Ah, sige, pag nadulas ka, pag nadulas ka, pag nadulas ka.
Ayun, oh. Magandang ano dito sa ano, videohan, ayun, oh. Ayun, ang mga isda, oh.
Adel, kaya mo. Umupo doon.
Ayun, oh, ayun, oh.
Oh, diyan ka baga. Liligo dito.
Kita, oh, dito, ayun, oh, kita yung mga isda, oh.
Liligo. Liligo.
Bago, baka mabagsak. Pakainin mo, lapitan niya sa iyo.
Ang ganda ng isda, ate. Ito, ang ganda ng isda, oh.
Dali, pakainin mo, lalapit yan.
Ayun, oh, ang ganda, oh. Ayan, oh, ano. Kitang-kita, oh, di ba? Oh, ayan, oh.
Ulam natin yan.
Di ba kitang-kita, be?
Ang lalaki.
Maganda, isa ganito lang,
Oh.
Na ano yan?
may pan dyan.
Nakakakain yan?
Hindi.
Panlagay lang yan sa ano, sa aquarium.
Kamag-anak ng ano yan. Karpa.
Ano? Ano, Kuya Wen? Ayun, oh, kita, ang ganda, oh.
Ang orange ng tempo.
Ayun, lalaki na, oh.
Swimming na kaya ako? Tara na, ba't ba? Swimming.
Tara, swimming na tayo.
Ay, ako naiihi.
Mamaya, mamaya.
Tara, tara na. Sige, sige, walang nakapit to.
Ito, Melen.
Mamaya, ayan, oh, ang daming isda.
Ganun, papag nadulas.
Oh.
Parang sigani, parang tempo.
Ang gaganda ng mga isda, oh. Mm.
Hindi, dyan, dito na lang ko. Ayan, oh, ayan, oh, ayan.
Ang ganda, oh.
Okay.
Oo, lalaki ng mga isda. Ayan.
Na, sige, baka ako mahulog. Oh, ayan, laki, sabi po.
Ayan, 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 oh. Ayan, nag-aano sila, oh.
Ay, hindi yan pwedeng hulihin, bawal.
Oo, bawal.
Tara na, may guard. Bilisan mo. Hindi na si Kuya Ba't yun, magagalit sa iyo.
Ayun, oh, ang gaganda, oh. Ayan, diba? Yellow, may pink. Yan, oh. Andito po kami sa Mainit Hot Spring. Ayan, nakikita nyo. Yan, mga isdang yan, oh. Mm.
Dami, oh. Pwede na palagay sa aquarium. Oh. Ang lalaki, oh. Ang ganda. <laughs> Ang ganda, ayan. Andun sila. Ayun, kita sila doon. Ito yung aking binibidyohan. Nandun sila. Ayun.
Sa TikTok lang.
Ito yung ilalim na parang tulay. Ayan, oh. Andun yung isda sa ilalim. Ayan, oh. Ang dami, oh. Nag-aanuhan lang sila, oh. Ayun. Tapos doon naman yung mga ano. Ang dami, ayun. Ganda ng view. Ganda pa na dito, ayun.
Buhaya. Uy. Saan? Baka eh.
Yan, ganda dito ng view, oh. Nakikita yung ano doon. Ang dami, gaganda ng mga halaman. Yan.
Ayan.